Ah, naku, ang init. Ayan guys. Mangamote muna tayo. Ito.
Ay, stand.
Init. Ganito guys ang buhay ng ano, magsasaka.
Gumagapang.
Gumagapang, ayan oh. Puro putik na lang.
May magsasaka hindi umakyat.
Ayan. Ganito. Ang sarap mag-harvest ng ano, ng mga produkto galing sa taas, kaya lang pagdating sa baba, pag binenta mo naman, wala. Gusto na lang humingi. Hindi nila alam kung paano <clears throat> ang buhay dito sa bukid. Halos walang ulam para lang makapunta sa bukid. Tapos pag ibinenta mo naman yung produkto galing dito sa baba, na, galing dito sa farmers, wala na. 5 piso lang yung kilo. Tatawaran ka pa ng 2 piso. Wala na. Saan nga ba yung hustisya?
At yan, halos buong maghapon, kabilad ka sa araw.
Buti kung umuulan, walang araw.
Buti sana kung umulan, walang araw.
Basa naman.
Yan. Ito nyo, ang laki ng kamote, oh. Yan, oh. Tapos pag ibinenta mo naman to, 2 piso na lang yung bibilhin. Gusto na lang humingi. Kala niyo siguro, ano, namumulot lang ng kamote yung mga, ano, mga magsasaka dito sa taas.
<coughs>
Hindi nyo lang alam kung ano yung nararanasan ng mga farmer. Tapos walang ulam.
May ulam naman, wala namang bigas.
Pag may ulam naman, wala din bigas. Yung problema, walang pagkain. Tapos yung mga mamimili dyan na bibili na lang yung mga produkto galing sa taas, gusto na lang humingi. Ganyan yung nararanasan yung mga magsasaka, kaya minsan ano, nakakapag-discourage na pag wala naman <clears throat> tayong ano, produkto galing sa taas, wala naman din sila makakain. Gaya nung mga palay, o mayaman ka nga, hindi ka naman marunong magtanim, anong kakainin mo?
Jollibee.
Jollibee. Saan ba nanggagaling yung ano, yung bigas? Kaya kayo mga ano, mga may kaya sa buhay dyan, umayos-ayos naman kayo. Dahil naman pag namatay kayo, hindi nyo naman maisasama yung mga pera nyo.
Bigyan nyo lang sa kung ano, nangailangan.
Huwag puro pera yung paiiralin.
Kundi damdamin.
Yung mga damdamin nyo, buksan nyo.
Buksan mo, papasukin ko na.
Mag-isip naman kayo, walang farmer, wala kayong makakain. Tandaan nyo yan. Kala nyo ha.
Ah, mananalo ko.
Kaya minsan subukan nyo rin umakyat sa bukid, magbundok ka din kayo para ano, para maranasan nyo kung ano yung nararanasan ng mga ano, ng mga magsasaka. Hindi naman din kasalanan ng mga magsasaka kung bakit mahirap sila. Kasi ganoon talaga yung buhay. Eh kayo, nandyan kayo, may kaya na kayo sa buhay. Konting tulong lang din. Konting unawa lang.
Magsasaka og mangingiyot.
Hindi yung puro ano, puro kayo pasarap sa buhay.
Tol. Tol.
Pag walang magsasaka, patay kayo.
Magsasaka pati mangingiyot. Kudakir mo.
Kaya tandaan nyo,
Oh.
huwag kayong ganyan. Hindi kayo mabubuhay pag walang mga ano, mga mahirap na pamilya na galing sa bundok.
Galing sa dako. Day.
Huwag puro pasarap yung buhay. Gaya nito, <clears throat> ito, oh, nag-harvest sila ng mga kamote sa loob ng 4 na buwan.
Lagta ko
Tapos pag bumili naman kayo, 15 pesos yung kilo, magrereklamo pa.
Wala daw mo nangumbira ron sa birthday. Wala daw nangumbira. Awa daw lechon.
Wala di ba?
Kaya ito, real talk lang to, real talk lang to guys. Para malaman nyo.
Ah, di ba? Na, di na lang jud ko mo kuan.
Masig ni gabi eh. Hindi ako pati na baboy.
Yan. Yan yung ano, yung kamay ko. Yan, yun. Ito yung hina-harvest namin. Nandito ko ngayon.
Si Roger may dakong halin kay murag tulong siguro kabuk baligya duha.
Kaya yan lang, sana mag-isip-isip din kayo.